Ako nga po pala si Cornelio Replan Jr., kasalukuyang Municipal Pharmacy po ng Bayan ng Bay at na presidente rin po ng Federation of Bay Fisher Folk. Kita namin na ang alon ni halos si matataas, gabi kasi nung umano nun, tapos yung bahay namin, kita namin unti-unti tumataas ang tubig. Nakaranas kami, ibaba namin yung dalawa naming anak, ilipat doon sa kabilang bahay. Talagang baha ang pasok ng tubig ng dagat niya. Yun ang isang nakakatakot na ano, bagyo. Kasi nung Ondoy, baha na dito. Sinundan ng Santi. Dati ang bahay namin noon, kakapraso lang yung itaas. Pero baha na siya, na hindi kami baga lumikas para lumipat doon sa evacuation. Kasi ang inaano namin, sari-sari ng tao makakasama mo. Nahihirapan kaming bagang kumilos. Kaya nagtiyaga kami sa bahay noon. Pero nung bumagyo Santi, umuwi kami dahil alam namin, mas safety kami dito. Kahit may tubig siya, kasi palibot nga ng mga bahay.
Ang huling kong experience dito, nung bumagyo ng huli na malakas, sinakluluhan na kami ng pulis. Kinaon kami dito ng mga pulis. Pero umaano yung sasakyan niya. Parang mabubuhal sa alon at saka hangin. Umiisod na lang ang truck namin, tapos pag lumalakas ang hangin, gumigiwang na gano'n. Parang matutumba. Ay, talaga namang grabe na ang sakay. Minabitin sa baba, dito sa kabila, minabitin at nahingi na ng saklolo. Sabi niya eh, pasakay, pasakay, sabi niya. Eh, hindi naman pwedeng sumakay ng ano, kasi overloaded na talaga yung sasakyan. Kaya, ano, pag titigil ang sasakyan namin, minabitin. Basta tumigil ang sasakyan namin, minabitin sa tagiliran.
Umi-stay na lang po kami sa isang tabi hanggang dumating po yung sasakyan po namin. Kasi po siksikan po nun eh.
Di bale kung ako lang ang mamamatay doon sa pangyayaring yun, eh. Kaso hindi eh, madami akong apong dala. Hindi, wala akong pag-asang makakaano, dasal nga lang ang aming inano. At lagi kong sinasabi sana eh, sabi ko, Diyos ko, kami po'y iligtas niyo sa pagkakataong ito. Yun lagi ang sinasabi ko sa isip ko, pero hindi ko naman iniaano sa iba. Pang sarili ko lang yung sinasabi ko. At marami akong apong kasama. Sabi ko kung Kung aano yung sasakyan, yun na lang ang mga apo ko na lang ang iligtas kahit ako'y hindi na.
Kahit wala po akong kasamang parents, nandito po si Ina para gabayan po kami sa araw po ng bagyo.